Naaalala mo ba ang mga pagkakataong hindi mo alam ang gagawin? Parang nasa isang sangang daan ka. Sabi ni Santiago, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat. At ito ay ibibigay sa kanya. James 1:5. Hindi tayo kailangan mangamba kapag nalilito o naguguluhan tayo. Ang wisdom ay hindi nakukuha sa panonood ng TV o pagbabasa ng kung ano-anong bagay sa social media. At hindi ito isang bagay na maibibigay ng mundo sa atin. Ang tunay na wisdom ay nagmumula sa Diyos. Kaya sa bawat desisyon at sitwasyon ay humingi ka ng karunungan sa Kanya. Ikaw, anong mga sitwasyon sa buhay mo ngayon na kailangan mo ng gabay ng Diyos? Maglaan ka ngayon ng oras upang humingi ng karunungan sa Kanya. Panginoon, tulungan mo po ako laging magtiwala sa wisdom na galing sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.